Hello, hello mga KDLex fans! Ito na nga guys, ang napakabongga, napakaganda, nakasuotan nila ni Alexa Ilacad at K D Estrada sa hashtag the A B S C B N Ball two thousand o twenty twenty-three nga. Talaga namang napakaganda at napakapogi ng ating KDLex. At ngayon ay trending na trending nga sa social media platforms ang ating KDLex. Talagang napakaganda at bagay na bagay nga kay Alexa ang kanyang gown nakasuotan nga dito sa A B S C B N Ball. Of course, ang ating Kiddie Boy din ay napaka-pogi naman talaga. Kaya marami ngayon sa mga fans ang natuwa dahil sa wakas ay nasilayan na nga sila sa red carpet ng the A B S C B N Ball twenty twenty-three. At talagang trending na trending naman talaga dahil isa nga dyan ang patipi ngayon ng mga KDLex fans ang pagpapakita ng suporta sa kanila ang dalawa ni Alexa at K D Estrada. At of course, hindi naman nakakalimutan nga nila ni Alexa at K D Estrada na magpapasalamat lalong-lalo na sa mga sweethearts or sa mga KDLex fans nga na nandyan lagi upang sumuporta sa kanilang dalawa. Kaya guys, ito ngayon ang pinakabagong update at bagong ganap nga ng ating KDLex. Ito nga ay ang pag-attend nila sa A B S C B N Ball twenty twenty-three. Kitang-kita na naman natin guys sa larawan ang napakaganda at napakapogi nating KDLex, Alexa Ilacad at si K D Estrada. At syempre, abangan din natin or panuorin nyo guys sa, sa mismo nga live nga ng A B S C B N at sa Metro dot Style nga ang uh, video kung saan mapapanood nyo ng live doon ang pagrampa nila sa red carpet. Kaya puntahan nyo na doon upang mapanood at masaksihan nyo ang pagrampa ng ating KDLex sa red carpet. Bye guys!